Taas na uh. Sakyada mga taga Santa Cruz. Apo ni, apo ni Carmela. Hong Kong. Ay. Renz. Hindi ka na ba't kinaiban? Oh. <laughs> Okay.
Ako pa nangyari dyan sa Maganda sa Macau kasi yung gabi ang
So, mamayang gabi pwede. Tapos pwede din umuwi. Oh, mamayang gabi na lang. Para hindi mainip. Tapos, oh, anong oras ang flight mo?
Alas dose.
Ah, alas dose. Eh, syempre, bago mag alas dose, andun ka na.
Alas ten, check-in na naman. Madali lang naman dito. fifteen minutes lang, ada ka na.
Ah, madali ba? Madali lang mag-check-in.
At saka yung ano, yung biyahe ba? Wala kang gagawin, sayang.
Roadworks, roadworks.
Diretso na lang pagkababa, diretso sa kabilang terminal.
Roadworks. Diyos ko.
Tamo, ang dami na nilang ginagawa dito.
Ang dami, puro roadworks.
Dati, yan lang makikita mo yung airport ngayon. Dami na mga hotel-hotel na rin sila.
Ala, grabe oh. Ah, may skyway din sila.
Tren, dagdag sila ng tren sa ilalim. Ginagawa nila. Kaya at least ganito, no, walang traffic.
Ay, gra-
Hindi sa katulad sa atin, may ginagawa ay. Sa atin ng traffic. Ito ako to, isang araw, kuha ko lahat. Immig- ah, immigration at saka consulate.
oh.
Kukuha ka nga ng I D.
Tap.
Anong klase yan? Lalaki ng bus. Na, sige. The Hong Kong bus. Ay, grabe oh. Tingnan mo yung mga building oh. Oo nga pala, nasa taas tayo. Kasi tingnan ko ba? <laughs>
Wala. Na-shake sa tulog.
Ayan pala yung Mario to.
Alam ko nagdadrive, nagdadrive eh.
<laughs> Kala ko robot na. <laughs> Grabe. Ay, paliko na pala.
Pabalik nga lang tayo. Nandiyan lang yung mall eh.
Pabalik-balik lang.
Kanan. Ayan yung mall. Kung naglakad tayo, dyan tayo dadaan. Yung bridge na yan.
Ah, so dito na bababa.
Di ba? Hindi pa. Isa pa.
Naman ang rampa nyo. Big big love shout out. Saan ang rampa ba?
Big love shout out. We're going to Sheraton Hotel.
Oh, Sheraton Hotel. Where you're going to Sheraton Hotel. Oh, mga <laughs> gungtok.
At Tungtong.
Sana all. Ah, yeah, yeah. Yung aming host for today is Miss Dina. Dina Alvarez. Oh, ayan. Oh, diba? Pamangkin lang. Pamangkin namin yan. So, everywhere talaga meron akong kakilala. <laughs> Sabi ni Ivan, kahit saan ka na lang talaga, ma'am. <laughs>
International ka talaga ba?
Ganon talaga. Oh, dito tayo magrampa-rampa. Hi, si Ivan. Yan mga kas- yan mga traveler, jet sitters. Oh, let's go downstairs. <laughs> Hanggang lang pala ng ano. Careful, ang tirik. Ang tarik pala. Humid today, but it's okay. Dahil mahirap naman kung ulan. Yan. Akalain mo bang makakabalik kami ngayon dito sa Hong Kong? Ni wala sa plano?
Akalain mo yan? Nak, walang shade mo? Naku, hindi ka, hindi ka tourist. Hi, shout out sa mga nanonood dyan. Sobrang init. Vlog din siya, oh, nag-vlog. Eh, dito naman tayo sa lilim, oy, kay mapatay man tayo dito sa init, oy, bakutuhin tayo nito. Magkaroon tayo ng kuto. Ay, hindi ko pala na doon. Oh, andun nga pala. Yung pulang ano.
Ah, hindi talaga natin kailangan lagay.
<laughs> Hindi nyo na kailangan mag ano, maglamayo.
Lumayo. Sa linggo.
Mag, ay, mag, mag-hotel hopping kayo.
Sa linggo ba? Dito lang.
Ah, dito lang.
Lakad.
Pasyar-pasyar, picture, picture.
Sa Sentral sa linggo.
Hmm, magmamili kayo ng mga ano doon. Marami doon Jollibee. Wala ditong Jollibee na malapit, no?
Ala, sa Central din.
Sa Central lang. Mm.
Ko dati yan, ante.
Yan ang bahay daw niya dyan, oh. Saan mo yan?
Dati kong amo.
O, kita mo, pumunta kami dito sa Hong Kong, may bahay siya. Oh. Tapos dyan kami pupunta po. Dyan kami pupunta sa uh, Sheraton. Wow, ganda. The, the boat, the boat.
Ay, mag-charge mo na. Like picture, picture lang. Um, I, I sorry. Oh, di ba?
Mickey Mouse!
Ah, tayo. Saan ka pa? Ay, apa?
Picture.